Huminto ka na ba para isipin kung aling boses ang higit na nakakaimpluwensya sa iyong araw? Ito ba ay ang iyong sariling panloob na boses, puno ng mga alalahanin at pagdududa? Ito ba ang tinig ng mundo, kasama ang mga balita, opinyon, at takot nito? O ito ba ay tinig ng Diyos, na nagsasalita sa pamamagitan ng Kanyang salita? Maaaring hindi mo ito napagtanto, ngunit ang paraan ng pagsisimula mo sa iyong araw ay lubos na nakakaimpluwensya kung paano mo ito haharapin. At iyon mismo ang dahilan kung bakit ang marinig ang tinig ng Diyos sa umaga ay maaaring magbago ng lahat. Ang salita ng Diyos ay hindi lamang isang aklat na may mga pahina at titik. Ito ay buhay, aktibo, at malalim na personal. Maaari mong basahin ang isang talata ng dose-dosenang beses, ngunit kapag dumaranas ka ng isang mahirap na oras, biglang nabuhay ang mga salitang iyon at tila direktang nagsasalita sa iyo. Para bang isinulat ito ng Diyos ng eksakto sa iyong sakit, iyong pagdududa, at iyong sitwasyon sa isip. Nangyayari ito dahil ang Biblia ay hindi static. Ito ay humihinga, gumagalaw sa loob ng iyong espiritu, at alam kung paano maabot ang iyong puso, kahit na sa pinakamadilim na lambak. Kapag ang pagkabalisa ay sumusubok na mangibabaw sa iyong isipan, kapag, sa gabi, ang iyong mga iniisip tungkol sa mga bayarin, iyong kalusugan, sa hinaharap, ang Biblia ay hindi nananatiling tahimik. Bumubulong ito ng kapayapaan. Ang Filipos 4:6 ay nagpapaalala sa atin, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, ngunit sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pakiusap na may pasasalamat, ay iharap ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Ito ay hindi tungkol sa pagpapanggap na maayos ang lahat, ngunit tungkol sa pagdadala ng iyong takot sa Kanya at pagpapabaya sa pagdadala ng pasanin na hindi kailanman para sa iyo. Marahil ay nakakarinig ka ng masamang balita o nahaharat sa isang bagay na tila napakalaki upang dalhin. Sa mga panahong ito, ipinapahayag ng 2 Timoteo 1:7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng pagkamahiyain, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng katinuan. Nangangahulugan ito na hindi nagmumula sa Diyos ang nakakaparalisadong takot. Binibigyan niya tayo ng lakas upang magpatuloy, pag-ibig upang suportahan tayo, at isang matatag na pag-iisip kahit na ang mundo ay nasa kaguluhan. May mga araw na hindi takot ang iyong nararamdaman, kundi isang bigat sa iyong puso na hindi mo maipaliwanag. Sa labas, parang normal ang lahat, pero sa loob, may hindi mapakali. Sa mga panahong ito, ipinaalala sa atin ni Jesus sa Juan 14 na, 1, huwag mabagabag ang inyong mga puso. Manampalataya kayo sa Diyos, manalig din kayo sa akin.
Sinasabi niya, magtiwala, kahit na hindi makatwiran, kahit na hindi mo makita ang susunod na hakbang, kahit na ang iyong mga plano ay bumagsak. At iyon ang dahilan kung bakit hindi natin maaring ituring ang Biblia bilang isang trinket o isang mapagkukunang pang-emergency lamang kapag nagkamali ang lahat. Ito ang ating linya ng buhay, ang tinig ng Ama na direktang nagsasalita sa ating kaluluwa. Gusto ka niyang makausap sa umaga, sa mga abalang hapon, at sa mga gabing umiiyak. Nais niyang kakainin ang iyong espiritu araw-araw, dahil iyon ang nagpapanatiling matatag sa iyong puso sa harap ng mga unos. Kung sa palagay mo ay kailangan mong pakinggan ang tinig na ito at mas kaunti sa lahat, manatili sa akin, dahil sama-sama nating matututunan kung paano gawing buhay na bahagi ng iyong pang-araw-araw na gawain ang salita ng Diyos. At sa dulo ng video na ito, ipagdadasal namin na ang banal na Espiritu ay gisingin sa iyo ng isang panibagong pag-ibig para sa banal na kasulatan. Kung ang mensaheng ito ay nakakaantig na sa iyong puso, samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe sa channel, iwanan ang iyong pag-like, magkomento ng Amen, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng salitang ito ngayon. Kapag inutusan tayo ng Diyos na bulay-bulayin ang kanyang salita araw at gabi, hindi lamang siya nagmumungkahi ng relihiyosong ugali. Sa Joshua 1:8, nasusulat, "Huwag mong hayaang maalis sa iyong bibig ang aklat ng kautusan na ito, na pagninilay-nilayin ito araw at gabi, upang maingat mong gawin ang lahat ng nakasulat dito. Kung gayon ang iyong mga lakad ay magiging masagana at ikaw ay magtatagumpay." Ito ay hindi isang magic formula, ngunit isang walang hanggang prinsipyo. Mas hinuhubog ng salita ang ating mga iniisip, mas naayon ang ating mga desisyon at aksyon sa kalooban ng Diyos. Napansin mo na ba kung paano ang isip, kapag hindi pinapakain ng kung ano ang totoo at walang hanggan, ay napupuno ng mga panandaliang bagay? Ito ang tiyak na dahilan kung bakit tayo pinapayuhan ng Kolosas 3:16, hayaan ang salita ni Kristo na manahan sa inyo ng sagana. Nangangahulugan ito na hayaang manatili, mabuhay, at maging bahagi ng ating puso ang kasulatan. Ito ay hindi dapat isang panapanahong bisita, ngunit isang permanenteng residente na nakakaimpluwensya sa mga pag-uusap, mga desisyon, at kahit na mga reaksyon sa mga problema. Ang Biblia ay hindi lamang dapat basahin. Ito ay hinihigop, i-save, isaulo, at ilapat. Dahil kapag sinusubok ka ng buhay, kapag nabigo ang damdamin, at kapag binigo ka ng mga tao, nananatili ang salita. Si Jesus mismo ang nagsabi sa Mateo 24:35, "Ang langit at ang lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas." Ang lahat ng nakikita natin ay pansamantala, ngunit ang katotohanan ng Diyos ay hindi kailanman nawawalan ng kapangyarihan at hindi kailanman nagiging walang katuturan.
Inilarawan ng Awit 119 ang katotohanang ito ng maganda. Mababasa sa bersikulo 9-11. Paano mapapanatili ng isang binata na dalisay ang kanyang lakad? Sa pamamagitan ng pamumuhay ayon sa iyong salita. Itinago ko ang iyong salita sa aking puso, upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Ang pagtatago sa ating mga puso ay pagbibigay ng permanenteng lugar para hubugin ng salita ng Diyos ang ating pagkatao at bigyan tayo ng kaunawaan upang madaig ang mga pukso at tanggihan ang mga kasinungalingan ng kaaway. At marahil ay narinig mo ito at iniisip, ngunit sinubukan kong basahin ang Biblia araw-araw at hindi ko na ito natuloy. Nangyayari ito dahil madalas tayong sumusubok dahil lamang sa obligasyon, nang hindi naiintindihan na ito ay isang relasyon. Ang pagbabasa ng salita ay hindi tulad ng pagsunod sa isang listahan ng gagawin. Para kang nakikinig sa boses ng isang matalik na kaibigan na lubos mong kilala. Ginagamit ng banal na espiritu ang kasulatan upang ituro, itama, at gabayan tayo. Kapag binuksan mo ang Biblia, hindi ka lang nagbabasa tungkol sa Diyos. Naririnig mo ang Diyos mismo na nagsasalita sa iyo. Kaya naman, sa mga sandali ng panghihina ng loob, takot, o pag-alinlangan, ang salita ay nagiging hindi lamang isang kaaliwan, ngunit gatong din para sa iyong pananampalataya. At sa huli, pag nagpasya kang ilagay ang salita ng Diyos sa sentro ng iyong buhay, malalaman mo na hindi lang ang iyong routine ang nagbabago, kundi pati na rin ang iyong paraan ng pagtingin sa mundo, pagtugon sa mga problema, at pakikitungo sa mga tao. Para bang ang bawat pahinang nababasa mo ay nagsisindi ng bagong liwanag sa loob mo, nagpapalaya sa mga anino na pilit pumapalibot sa iyo. Sa susunod na bloke, sama-sama tayong mananalangin sa malalim na panalangin, na humihiling sa Panginoon na gisingin sa atin ang tunay na pag-ibig sa Biblia at turuan tayong isabuhay ito araw-araw hanggang sa maging bahagi ito ng ating kakanyahan. Kung sinusundan mo na ito, iwanan ang iyong Amen sa mga komento at manatili sa amin dahil marami pa ring sasabihin ang Diyos sa iyong puso. Mahal na Panginoon, sa sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo ng may bukas na puso. Kinikilala ko na madalas kong pinahintulutan ang mga abala at alalahanin ng mundong ito na ilayo ako sa iyong salita. Hinihiling ko na ang iyong banal na espiritu ay gumising sa akin ng malalim na pagnanais na hanapin ang kasulatan araw-araw, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pag-ibig at espiritual na kagutuman. Jesus, hindi ko lamang nais na malaman ang mga talata sa pamamagitan ng puso, Gusto kong makilala ang author nila. Nais kong marinig ang iyong tinig sa bawat linya, madama ang iyong pangangalaga sa bawat pangako, at makahanap ng direksyon sa bawat tagubilin. Tulungan akong tumakbo sa iyong salita, bago ako tumakbo sa anumang iba pang mapagkukunan. Naway ito ang unang boses na marinig ko pagkagising ko, at ang huling boses na umalingawngaw sa aking isipan bago ako makatulog. Panginoon, iligtas mo ako sa mababaw na pananampalataya. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na ilapat ang aking nabasa, kahit na nangangailangan ito ng masakit na mga pagbabago o pagharap sa aking pagmamataas. Gamitin ang iyong katotohanan upang linisin ang aking puso, pagalingin ang aking mga sugat, at ihanay ang aking mga iniisip sa iyo. Naway ang bawat pahina ng Biblia ay maging isang buhay na paalala kung sino ako sa iyo at kung sino ka sa akin. Ama, naway ang iyong salita ay maging aking kanlungan sa mga panahon ng takot, aking aliw sa mga oras ng sakit, at aking lakas sa mga araw ng kahinaan. Turuan mo akong lumaban sa mga kasinungalingan ng kaaway sa pamamagitan ng espada ng Espiritu, at tumayo matatag kapag ang lahat sa paligid ko ay tila hindi matatag. At ipinagdarasal ko rin ang bawat taong nakikinig sa akin ngayon. Naway pag-alab sa kanila ng Panginoon ang parehong pagmamahal sa iyong salita. Naway matagpuan nila rito ang sagot na hinahanap nila, ang kapayapaang kailangan nila, at ang pag-asa na nagpapanatili. Panginoon, naway bawat isa sa atin, mula sa araw na ito, ay makapagsabi, tulad ng salmista, "Ang iyong salita ay lampara sa aking mga paa at liwanag sa aking landas." Naway lumakad kami sa iyong liwanag at hindi na muling mabuhay sa kadiliman ng kamangmangan o takot. Nagpapasalamat ako sa iyo, Jesus, sa mahalagang regalo ng Biblia. Salamat na ang bawat taludtod ay parang isang love letter na isinulat mula sa iyong sariling puso para sa akin. Salamat na kahit ako'y naliligaw, ang iyong katotohanan ay natagpuan ako at ibinabalik. Idinadalangin ko ang lahat ng ito sa makapangyarihan at kahangahangang pangalan ni Jesucristo. Amen. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, isulat ang Amen sa mga komento bilang isang gawa ng pananampalataya. At kung gusto mong mas maraming tao ang makatanggap ng mensaheng ito, ibahagi ang video na ito, i-like ito, at mag-subscribe sa channel. Sama-sama, ipagpapatuloy natin ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos at pag-ibig araw-araw.